Are you ready?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy, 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 happy birthday to you. So, yun na. Kinantahan na kita. Biruin mo yan. Napakanta mo ako. Di bale, birthday mo naman eh. Minsan ka lang naman mag-birthday, di ba? So, ayan, boy, Sainel, happy, happy birthday. Ah, nawa, ano, nawa i-bless ka ni Lord. Lagi kang protektahan dahil malayo ka sa pamilya mo. Nawa, lahat ng gusto at pangarap mo sa buhay matupad mo. And stay as you are, stay as makulit, stay as magulo, stay as, ano ba, bully. So, yun. Ano pa ba? Alam mo yung, ano, alam mo yung bawat banat mo is napapangiti mo kami. Nakakatuwa lang kasi ang, ang, ang ano mo, ang galing mo magbigay ng ano, good vibes, ang galing mo magpatawa ng ano, mga kaibigan mo. So, minsan may pagkamalandi ka, maharot, may pagka-bully, ayan. So, anyway, ang saya-saya naman pag nag-umpisa ka na. At minsan nagugulat na lang ako, napapatawa mo ako kahit nakasakay ako sa jeep. So, yun. Uh, all my ano be- best uh, wishes para sa iyo dahil birthday mo ngayon. So, ayan na boy, ah, binati na kita. So, wala na akong utang sa iyo, binati na kita. <laughs> Happy, happy birthday again. Bye-bye!
Tanggol, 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 tanggol. <laughs> Ayan. Nilnel Ronelo Black Bogan, whatever your name is, happy, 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 happy birthday to you. Ayan, sana maligaya ka sa iyong kaarawan today at sana'y pagpalain ka ni Lord at naway gabayan ka sa iyong paglalakbay sa malayong lugar. At God bless you. Happy birthday and enjoy your birthday. Enjoy the rest of the day and happy many returns of the day. At marami ka pang kandila na ano ba, hihipan <laughs> sa sunod na mga taon.
Maligayang bati,
Ayan, maraming maraming salamat sa pagpapasaya sa iyong mga kaibigan all the way and YouTube channel and uh, have a break, have a comeback. Happy birthday! God bless!
Hello everyone, and hello world, and hello Y T world, and hello Reels world or F B page world. O, diba? Maraming maraming thank you, at ako ay nandito, mag-artista na naman daw kami at kami ay mag-greet ng aming isang kaibigan, parang anak ko na rin sa Y T World. Doon kami nagkakilala at kami ay napunta naman sa pis, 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 Facebook. O, diba? Nak Sanil Basti, salamat kay nakasaka na bang pirmi nimong gapahimo sa among mga vibes, sa among kinabuhi, sa Y T man o sa F B man. Daghang salamat na masaya pag nandyan ka, buhay na buhay ang mga live stream. O, diba? Mag-amping, mag-ingat ka dyan sa ibang bansa. Ingatan mo ang magagandang babae sa Facebook. <laughs> Bitaw eh. Good vibes, good vibes lang yun. Nak, happy birthday and thank you so much nak sa pag-love mo rin sa akin nak, na walang kupas simula nung nagkakilala tayo. Daghang salamat. More birthdays to come at mag-ingat ka palagi at magpayaman ka palalo, diba? Mag-iingat si Ronilo dahil ang mga babae naiibog nimo. <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday to you. I love you. Happy birthday, Nak, and God bless you and to your, and tama ba yun? To your family. Tama, bro. Pasensya na kasi alam mo yung utak ko, wala na eh. Tumatanda siya, tumatanda rin yung utak ko. Kaya, salamat! Mabuhay tayong lahat.
Hello sa atin lahat ngayon. Uh, sa araw na ito, may isang tao dyan na nag-celebrate ng kanyang birthday. Walang iba kundi si, si, si Tio Sainel Basti. Hello sa iyo, Tio. Binabati kita, isang maligayang kaarawan sa iyo. Happy birthday to you at sana maging okay ka dyan. Nasa malayo ka pa naman, mag-ingat ka lagi. At maraming salamat sa mga biro, sa mga patawa mo, sa mga joke, nakakawala stress. Maraming thank you, Tiyo. <laughs> Tiyo, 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 Tiyo ko paulit-ulit. Salamat sa iyo sa pagiging isang basher mo. May natutunan naman ako doon sa pagiging basher mo. Thank you so much sa iyo at mm, mag-ingat ka dyan kasi nasa malayo ka at bigyan ka pa ng maraming birthday, maraming taon at uh, Uh, gabayan ka lagi ni Lord at lalong-lalo na yung mga mahal mo sa buhay at yung pamilya mo. Ang maligayang kaarawan o oh, happy, happy birthday to you, Tio Sainel Basti. Binabati kita and I salute to you dahil mahirap ang buhay na sa ibang bansa at kinaya mo. Mag-ingat lagi and happy, happy birthday. Bye-bye!
Hi, Katrina. Happy, happy Birthday. Ang untag malipay ka sa imong birthday. Nagyambi nagyambi ra ka. Ang untag taas pa imong kinabuhi. Ang good health and happy birthday to you. Happy birthday, Kuya Steinel.
Birthday.
Bye.
Bye-bye.